O, ito na, sa mga nagsasabing, "Ah, lalaban tayo, ito yung gagawin natin, magiging makabayan tayo, talagang 100% mamamatay ako para sa bayan ko." Ganyan, okay, check nyo ito. Okay, palagi kong, sa previous post ko, palagi kong fini-feature out yung puwersa ng iba't ibang mga bansa sa United Nations. Pero ngayon, i-check natin kung ano yung puwersa naman ng China at Pilipinas. I-check mo yung sarili mo kung makakalaban ka talaga sa puwersa nila. I-check mo kung Battle of Yultong is maikukumpara mo dito sa mga weapons nila. Kaya sinasabi ko sa inyo, before mag-post sa social media or before magmura sa social media or something, mag-express ng saloobin sa social media, i-check nyo din sarili nyo kung hindi ba kayo talaga natatakot para sa pamilya nyo. Di ba? Isipin nyo mabuti, kung dadaan sa gera ang Pilipinas, anong mangyayari sa pamilya mo? Anong mangyayari sa Pilipinas? So, wala talagang magagawa ang mga Pilipino. Di ba? Oh, tanggapin na lang natin na ganun talaga.